Recording has started. Shutter button.
<clears throat>
Double tap to activate.
Yun mga tropa ko, no? Magandang umaga na muli sa inyong lahat, no? So ngayon, ikukwento ko naman ngayon sa inyo yung madalas na sinasabi ng lolo ko nung siya po ay nabubuhay pa. So ganito yon mga tropa ko. Nung nabubuhay pa siya, sabi niya sa akin, "Apo," sabi niya sa akin. Sabi ko, "Bakit po?" Sabi niya, "Gusto ko pang makasama kayo." Sabi ko, "Oo, kako. Huwag ka munang mawawala." Sabi ko, "Di naman tayo lahat, kako. Ang buhay 100% Super Mario, hindi lahat. Minsan nga may namamatay ng maaga eh. 53, 54, pamula 59, no? Ganun talaga. Kasi pag 59 mga tropa ko o 54, ang kinukuha nun mga mababait pag mga ganong edad. May mga nagsasabi kasi na kapag mga mababait daw, lalo na, halimbawa, 40, 50, 60, yung mga ganyan, sa mga sabi-sabi o sa mga sinasabi ng ilan, yung mga ganyan, marami daw na nakukuha na mababait, no? Siyempre, ako, kahit 71, siguro, kinukuha rin nila si lolo ko yan. Kaya, maraming nagmamahal kay lolo. Kasi, hindi yun ang ikinamatay niya. Ang totoong ikinamatay po ni lolo, sa mga hindi po nakakaalam, ulitin ko po ulit ah. High blood at pang-apat na taon na stroke. So, na-stroke siya noong 2020, 21, 22. Tas ngayon, 2025.
Pero nung 2023 mga tropa koy, sobrang saya ko pa, no? Sobrang saya ko pa na magkasama kami noon. 2024 hanggang sa dumating na yung time na yun na nga, kinuha na siya ni Lord. So nung nakaraang taon, 2023, nakausap ko pa nga siya mga tropa ko eh. Sabi ko sa kanya, Lo, kako, wag ka munang mawala sa amin, kako. Maitatagal pa yung mga bato mo, kako. Sa Pilipinas, ang mahal ng bato. Ang pagpapapalit ng bato o ang pagpapatransplant ng bato, milyon mga tropa ko. Pero sa Amerika, kung taga-Amerika ka at ang bahay mo ay nasa Pilipinas, sa Amerika, yung iba, hindi basta-basta namamatay. Pero dito sa atin, naku po, minsan, patay ka kaagad sa harap ng ospital. Magdeposito ka or else, talagang ganun yung mangyayari sa'yo. Pag sinabing pag talagang oras mo na, o oras na ng buhay mo, talagang oras na ng buhay mo mga tropa ko eh. Kaya dito sa atin, minsan may mga ibang taong nag-a-abroad na lang para mas lalo pang pahabain yung buhay ng pamilya nila. Kasi may mga ano rin, may mga ibang tao na mas maganda pa yung buhay sa abroad yung iba. Matatagal ang buhay. Iba nga, inabot ng daan, inabot ng 70, 90, 60, yan, 80, yan, nakaabot sila niyan pag sa ibang bansa. Pero pag dito, minsan, may umabot ng 80 pero patay rin kagad. So, mabuti nga, dito sa atin sa Pilipinas, dito tayo nakatira. So, yun nga, tama nga naman yung narinig ko sa lolo ko noon. Kung taga Pilipinas ka, dito ka na pinanganak, dito ka na lumaki, dito ka na naghanap ng trabaho, higit sa lahat, dito ka rin papanaw. O means, mamamatay. So, yun mga tropa ko, yun, no? So, ganun talagang buhay minsan. Akala mo, syempre, 71 lang si lolo ko. Ganun talaga. So, yun lamang mga tropa ko. At yung mga lolo nyo, payo ko lang sa inyo, hanggat nabubuhay pa, kung meron pa kayong nabubuhay na lolo o lola, huwag nyo silang ito-torture. Alagaan nyo lang. Huwag nyo lalong papagalitin sa inyo. So, gawin ninyo lahat ng makakaya nyo mga tropa ko, you know? So, sabi nga ni lolo ko, nung nabubuhay siya, kung anong meron yung isa, sabi niya sa akin, kung anong meron ka, dapat meron din yung kaklase mo. Yun yung sinabi sa akin ng lolo ko nung siya'y nabubuhay pa. So, mga tropa ko, you know, at happy Halloween sa inyo lahat. At sana ipagdasal nyo rin yung inyong mga yumao na kamag-anak o may mga kamag-anak na may karamdaman sa inyo na yumao. Ipagdasal natin sila. Sana nandun na sila sa piling ng ating Panginoon. So yun lamang mga tropa ko. God bless at magandang umaga sa inyong lahat.